Ayun, good afternoon sa inyo lahat dyan, mga kaaloy, mga master, mga idol. Uh, welcome back dito sa panibagong vlog natin. Again, kung bago ka pa sa YouTube channel mga kaaloy, papindot na lang yung notification bell at pasubscribe na din para updated kayo sa sunod nating mga video. So ngayon mga kaaloy, samahan nyo akong mag-assemble ng pinto, ay tawag nito. Uh, actually, hindi pa to assemble natin. Ang ituturo ko lang sa inyo kung paano magkantumisa ng aluminum na one and three fourth by four. Ito mga kaaloy. Kasi dito kasi sa pagpuputol nito mga kaaloy, kung straight cut lang, kaya nating pagputol na diretso. Pero pagdating sa kantumisa, ay hindi natin siya maputol siya ng diretso pagka ganito lang yung makina na gamit natin. So mayroon namang makina na malalaki mga kaaloy, sa mga pang-industrial lang naman gamit yung mga maluwag yung ano mo, pwede yun yung may stand. Pero yung mga ganitong mga pwede natin dalhin kahit sa, saan yung makina, ito lang yung gamit natin. So hindi kaya natin kantumisahin na isang putol lang yung ganitong aluminum na one and three fourth by four or one by four. Yung one by one by three at saka one and three fourth by three, kaya siyang madiretsong putol. Pero pag ganitong four na, ah, hindi na natin madiretso. So yun ang topic natin ngayon, kung paano natin, anong diskarte ang gagawin natin makuha, na makuha natin sa isang putulan lang. Ha? So tara, samahan niyo ako mga kaaloy. At sana panoorin niyo hanggang dulo mga kaaloy, ano? Para magkaroon kayo ng idea, lalo na sa mga beginners yan. Inuulit ko lagi itong video ko para sa mga beginners ito at saka yung willing na matututo at para madagdagan yung kaalaman ninyo, ano? So tara, samahan niyo ako mga kaaloy. So dito sa ano mga kaaloy, yung dalawang pinto pala gagawin natin yan. Pasilip ko lang sa inyo. Bali dalawang pinto yan. Ah, tinanggalan ko na ng mga balot yan kasi minsan kasi kapag uh, pinutol natin na hindi tinatanggal, may U P pala yung aluminum. So damage yan pagdating sa pag nagawa na natin. So chine-check lang natin yan, kaya hinuhubaran na natin yan. Ingat lang para hindi magasgas yung aluminum natin, ano? So o, dito mga kaloy, makina natin, isit na natin na naka forty-five degrees yan. Oh. So, unahin, ipakita ko lang sa inyo, step by step lang natin ito, tapos tuloy-tuloy natin video. Uh, sa unang gagawin natin, yung ginagawa kadalasan ng mga nagkakantumisa nito. Ayan. Bago pala pagpatuloy natin mga kaloy, kaya ginagamitan ko to ng one and three fourth by four kasi may doorknob itong pinto natin. So madalas niyo nakikita niyo itong ginagawa ko. Yung mga kulay black nung araw, yung mga French door na di doorknob. So ganito rin ang gawa nun. So ang pinaka-topic lang natin dito mga kaloy, yung pinag-usapan natin yung pagkakantumisa na tamang-tama lang at diskarte na mabilis at saka Maganda ang pagka, para lapat na lapat yung pagkantumisa. So wala nang gaanong kikilin, di ba? So karaniwan dito mga kaloy, ganito ang nagpuputol. So, nakasit na natin ng forty-five degrees yan. Yan. Unang step nito sa mga beginners mga kaloy, ganitong gagawin nila. Oh. Pahintuin natin para hindi isisipa yung makina. O yan, sagad na yun mga kaloy. So kung napansin niyo, hindi siya naputol, hanggang dyan lang yung kain ng makina. So yung iba nito, ginagrinder or kinaka, nilalagari, di ba? Nilalagaring bakal. Eh, marami ka pang kikilin doon. Yung iba naman, binabaligtad yung pagkantumisa nito. Pwede naman yung mga kaloy. Binabaligtad dito kantumisa nito. Dito rin sa forty-five degrees ng kabila. Ganon, no? Hanapin lang yung forty-five degrees niyan. Karaniwan ginagawa lang ito ng mga wala pang ano sa diskarte mga kaloy. Kasi naman talagang sit up ng makina, no? Yung ituturo ko naman, yun yung hindi naman pinagbabawal na diskarte yun na ina-apply ko lang sa katagalan ko na sa pag-aluminum, pag-fabrication ng ganito, nakukuha ko lahat ng diskarte na yun. Safety rin siya kung tutuusin. Ah. Ah, pwede tayo mag-apply ng ganong mga diskarte na hindi pinagbabawal yung safety sa atin kasi tayong manggagawa eh. So ganito yung pangalawa, ah, pangatlo mga kaloy, no? Bukod doon sa ginagrinder, nilalagare, ito pa rin yung pangatlo. Binabaligtad yung forty-five degrees na makina. Ayan. So pwede naman yun mga kaloy, mga master. Pero ang problema kasi nito, hindi nagtatagma gaano yung, hindi nagtutugma gaano yun. So kikilin mo pa yan, eskwelahan mo pa uli. Ah, so hassle na, gagamit ka pa ng kikil, eskwelahin mo para, para matugma mo talaga yung lapat. So ito yung pinaka-final natin mga kaloy. Hindi ko naman sinagad mo na yan mga kaloy para pag diniretso natin ngayon, makukuha niyo yung tamang diskarte. Kuha, makukuha yung pinakadulo. So ibalik natin siya uli. Ulitin natin tama yung ginagano na grinderin natin, lagariin natin, so kikilan natin. Pwede naman yon. Okay, baliktarin natin yung kantumisa. Ang ano doon, hassle na mga kaloy, marami tang proseso, ikot-ikot na makina natin. Ang pinaka-pinpoint natin dito, yung pinakamabilis na paraan at saka malinis yung trabaho. So ito na yung mga kaloy, apply na natin yung ginagawa ko lagi pag nagkantumisa ako ng ganitong mga aluminum. So ibalik natin uli dito sa forty-five degrees. Yan. Tandaan lang natin yung mga kaloy, yung forty-five degrees natin kung saan.
Kasi yung makina kasi pag hinigpitan natin, nagbabago. So ito na yung ano natin mga kaaloy na ano. Ikalang natin itong, kung may mga retaso tayong ano dyan o kaya sobra, one by four or ganito rin pwede natin ikalang ito. Lagay lang natin dito sa ilalim. Yan. Kahit na hindi siya na tumisa mga kaaloy, basta ano, basta tat, hindi na aabutin sa makina. Ayan. So dito na tayo magkantonisa, ipatong na natin ito dito. Ulitin natin yung ano, yung pinutol natin kanina, ano ba eh? Yung pinutol natin kanina na hindi ko sinagad, sasagarin na natin sa isang bagsakan lang, di ba? Oh. Ayan mga kaaloy, oh. Sagad agad. Ito na yung ano, baliktarin natin dito. Diretso na yan. O, di ba? So yan, ah. Di ba mga kaaloy, nakuha natin sa isang bagsakan lang ng makina. Hindi na natin kailangan grinderin, hindi na natin kailangan uh, lagariin or ibaligtad natin makina. Ito lang ang kailangan natin pangkalang. Kung ano mang mayroon tayong pwedeng pangkalang na halos magkasing lapad sila. Kasi pag nagkalang ka rin naman ng mga kaaloy ng manipis, hindi mo rin makuha yung saktong lapad. Kailangan kung ano yung puputulin mo, four ang lapad, four din ikalang natin. Diba? Oh. So hindi ko sinagad muna yan para makiskisan pa natin, ano? Ayan. O, okay na pala to. So bali, apat na pinto ito mga kaaloy. Ganito gagawin natin. Kantumisahin natin ito lahat. Diba? So, isang bagsakan lang. Oh. Yun. Yung technique niya mga kaaloy, inulit ko lang yun para sumagad hanggang dulo. Kasi yung putol ko rito sa aluminum na to ay sakto na ito. So kailangan natin unti-untiin na hindi siya sumobra yung putol natin. Kaya kailangan natin siyang huwag natin biglain na baka mamaya mapasubra natin, kakapusin na tayo. Kasi ako mga kaaloy, pag nagputol ako, diniretso ko muna ng ganun yan lahat bago ko kantumisahin. So nasa inyo naman yun, pwede namang sa buuhan na tubular, pwede kayong kantumisahin na agad, no? Kanya-kanyang diskarte lang naman yan. Pero ang purpose ko dito mga kaaloy, yung pagkantumisa nitong, ano, ito yung pinaka main topic natin dito. So yan, balik tayo. Lahat yan kantumisahin natin.
Ayan, tama-tama lang, mabot dulo. O, pag tumisa natin yan, o, lapat na lapat na. So wala ka nang kikiki, uh, kunting hilamos na lang yan. Tapos, uh, bracket natin sa assembly na, di ba? So, putulin natin lahat. Ingatan lang natin mga kaloy. Kailangan may sapin tayo dito lagi kasi wala nang balot yung aluminum natin. Tinanggalan ko na yan. Pinafinal ko na kasi na walang U P yan. Yan. Ulitin natin ulit sa walang kalang mga kaloy, ha. Sa walang kalang. Hmm. Sagad na yon. So may natira, hindi mo talaga matanggal yan, di ba? Oh. Ayan mga kaloy, di ba? Kita nyo? So hindi mo talaga makuha diretso yan. So kalangan natin uli. Para lang malinaw sa ano ninyo. Yan. Tapos, saka natin siya, ano, tuloy na yan. Diretso na yan, di ba mga kaloy? Oh. Diba? O, ganun lang kabilis. At saka, kalinis yung trabaho natin. Oh. Yan, ba? Eh, tuloy-tuloy lang natin itong video ng mga kaloy hanggang sa para humaba, hanggang doon sa pagkatumisa natin ng hamba. O, tap, ubusin muna natin pagkatumisa itong pinaka, ano natin, na uh, pinakapinto. Oh. So, bilis lang, di ba? Dito na tayo sa patayo. Mahaba itong patayo, mga kaloy. Pero ganoon din naman yan. Check lang natin bago mayupi.
Diba? Ito kasi ang ginawang tubular na ng mga kaloy, hindi ito karaniwan ginawa sa C R kasi ang karaniwan ginagawa nito mga alcoprim lang, di ba? Ang ginagawa ko kasi para maganda tingnan, lagyan natin ng doorknob. So kailangan natin ng medyo malapad na frame para matibay yung pinto natin. Eh doorknob, malaki yung butas nun, four yun, di ba? Ah, dos. Oh, ah, at saka maganda tingnan kapag ka malaki yung frame. Ah. Diba? Siguraduhin lang natin na lapat yung ano mga kaloy para yung forty-five degrees natin hindi magbago. Yung mga naunang na-upload ko dito mga kaloy, ah, yung dingding noon, mga salamin lang yung glass door yun eh. Diba? Ito naman, pang C R lang ito, ang dingding nito ay ano, why, ato tawag nito cladding. Ayan, diba? Kabilis. Hindi nyo na kailangang lagari-lagariin ba o grinderin, di ba?
Oo. O, ngayon mga kaaloy, okay na yung pinto natin. Nakantumisan na natin lahat yung pinto natin. Ngayon, ang gagawin natin ay ang hamba na ng kantumisahin natin. Pero hindi na natin kailangan gumamit pa ng kalang. Kaya na ito ng kantumisan na diretso. Diba? O, ganun lang.
Ah!
Oh.
Bila ko Royal.
Ha? Ayan. Ano, ano?
Bila ko Royal.
Roller.
Royal?
Ha?
Royal?
Ah, Royal. Di pala Royal eh. Di pala roller eh. Hmm. Ayan.
Muntig magkano?
Bahala. Ah, tapos yung mga kali, yung mahamba natin ay one by three lang, di ba? Ayan. Katumisan ganun lang yan. Hamba lang ito siya ng ano. Yung pahalang, mga kaloy. Eh, doon sa patayo, kailangan kabila na taas lang katumisahin natin, ano? Ayan. Pang ibabaw, kailangan kabilaan yung kantumisa natin. Kantumisa or forty-five degrees.
Yan. O, yan. O, tapos na natin pagkantumisa lahat yung mga kaloy, yung dalawang pinto, hamba at saka panel. So, abangan nyo na lang bukas yung pag-assemble, ano. So, yun, ha. Hanggang dito na lang itong video ng mga kaloy. Bago ang lahat, pasubscribe at pas papindot na notification bell para updated kayo sa sunod natin mga video, ano. Yun, malaking bagay yan sa amin yun. Salamat sa inyong lahat dyan. At paalam. Bye-bye.